Hello guys! This is Kate, isang OFW dito sa Japan. Uy, kung bago ka pa lang dito sa vlog ko, pa-follow naman. Salamat! Anyway guys, maaga pala ako nagpunta dito sa Narita Airport. Magkikita kasi kami nung kuya ko tapos nung bunso kong kapatid. Yes po guys, andito po yung dalawa kong kapatid. Tatlo na nga po kami na nagtatrabaho dito. Actually guys, apat kaming magkakapatid. Yung panganay namin, siya yung unang nakapag-abroad dito sa Japan. Tapos nung umuwi na yung panganay namin sa Pilipinas, eh pumunta naman dito yung kuya kong pangalawa. And then after 3 years, ako naman yung sumunod. Then after almost 5 years, yung bunso namang kapatid namin ang pumunta dito.
At lahat nga po kami ay nakapunta dito dahil sa pagiging trainee.
By the way, kaya andito kami, eh magbabakasyon tong kuya namin. Flight niya ngayon, kaya inihatid namin siya nung kapatid kong bunso.
Pasabay din ako ng ilang mga pasalubong para sa mama namin.
Nalulungkot nga kami dyan ni Bunso dahil gusto na rin namin sumabay pa uwi ng Pilipinas. Pagpasok nga ni kuya sa may departure, eh hindi muna kami umalis ni Bunso. Hinintay muna namin na makapasok siya sa mismong loob bago kami umalis. Hanggang kaduluduluhan nga, isinisilip pa rin namin siya. Nung matanaw namin si kuya na kumakaway at okay na daw, ay umalis na rin kami ni Bunso. Pumunta muna kami sa may view deck dito sa may airport. 11:15 kasi yung flight ni kuya at dito siya sa CebPac sumakay. Hinintay talaga namin na umandar tong eroplano bago kami umalis ni Bunso.
Bye, Kuya! Have a safe flight! Ingat!
Pag-alis nga ng eroplano ay naglakad na rin kami palabas dito sa view deck. Pagdating naman namin dito sa Narita Eki,
eh may nakita kaming bakery kaya nagmerienda muna kami.
Ayun lang naman guys. Thank you for watching. Follow for more!